So welcome back after ninety days na wala tayo sa YouTube. So dapat nyong malaman sa mga subscribers ko kung anong nangyari after ninety days. So abangan nyo guys yung video na to at tapusin nyo para malaman nyo kung ano nangyari kay Pinoy Influencer. Hi guys, welcome dito sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, my name is Mark from Pinoy Influencer. So ang channel natin ngayon is, ang pag-uusapan na natin ngayon is all about tutorials, guides, papaano nyo po gamitin yung mga websites, application, at iba't iba pang mga apps na hindi natin alam. Ituturo ko sa inyo ng step by step. Yan na po yung ating pag-uusapan in this channel. Okay guys, tatlo po yung pag-uusapan natin inside this video. Una, pag-uusapan natin, ano ba yung nangyari sa channel mo? Bigla ka na lang nawala at hindi ka na nag-upload ng three months. Anong nangyari sa channel mo? So, sasagutin natin inside this video. And number two, anong ginawa mo nung ninety days na wala ka sa YouTube channel? Saan ka ba pumunta? Saan ka nag-create ng content? Malalaman din natin inside this video kung saan na ako pumunta o ano yung ginawa ko ninety days na hindi ako nakapag-upload sa YouTube. And number three guys, ano ba yung pag-uusapan na natin ngayon dito sa ating YouTube channel? Kasi marami nang hindi pwedeng i-upload o hindi pwedeng gamitin na words, hindi pwedeng gamitin na thumbnail. So ano na ba yung pag-uusapan natin inside this channel? Anong pag-uusapan natin para malaman nyo rin as my subscribers kung, kung tuloy-tuloy nyo pang abangan yung aking mga videos. So yan ang pag-uusapan natin inside this video. Kaya tapusin nyo panoorin yung video na to. So unahin na natin guys, anong nangyari sa akin for ninety days o anong nangyari sa aking YouTube channel? Bakit bigla na lang ako hindi nag-a-upload ng video for ninety days or three months? Actually, nag-start yan May thirteen nung totally hindi na ako pwedeng mag-upload dito sa channel na to. Yan. So may nangyari. So nag-update sila ng mga rules dito po sa YouTube. So ang nangyari daw, misleading po yung mga ibang mga titles natin na kung saan yun naman ay algorithm nila. Ang totoo guys, hindi ako gumagamit ng mga katulad noon, yung mga ginagamit nating medyo exaggerated. Nakita ko lang kasi yon guys na yun yung gusto ng algorithm. Kaya pinapalitan ko yung mga titles ko dati na kung ano yung gusto ng algorithm. Kasi nagte-test po ako ng mga videos, ng thumbnails, kung ano yung gusto ng algorithm ni YouTube. Kaya yun ang sinundan natin. Ang totoo, hindi ko naman talaga ginagawa yun dati. Kung makikita yung mga previous videos ko, hindi ako gumagamit ng numbers, hindi rin ako gumagamit ng exaggeration kasi alam ko, hindi pwede. Yun nga lang, yun kasi yung gusto ng sample test namin. Nag-A B test kasi ako dyan. Yung isa, ito, walang title na numbers, walang instant, mga ganon. At yung isa, yung regular lang na keyword na nilalagay ko, walang views. Ibig sabihin, ito yung algorithm na gusto ng YouTube. So yun ang sinusundan ko. Kaya yun ang nangyari. Yun nga ang nangyari sa atin, tatlong buwan, hindi tayo pwedeng mag-upload and demonetize yung ating YouTube channel. Yun ang nangyari. Ngayon, yung number two na topic natin naman, anyway guys, eh, sabihin ko muna sa inyo, paano ba ako nag-start pala sa YouTube? So nag-start ako sa YouTube, ang totoo, ginawa ko yung Gmail ko two thousand sixteen. Yan, ginawa ko po yan, December yata. And nag-start ako mag-upload two thousand seventeen.
na mag-upload ng random videos. Wala pang, kumbaga wala pang value yon. And two thousand eighteen ako nag-start na seryoso. From January to June, na-monetize ako. And November of two thousand eighteen, first time kong tumanggap ng sahod ko sa YouTube. Yun po yung totoong nangyari. And now guys, sa number two, ano po yung pag-uusapan natin sa number two? Eh Mark, anong ginawa mo nung wala ka na sa YouTube? Saan ka ba nag-upload? Alam nyo guys, meron akong good opportunity na napuntahan, which is yun nga, napunta ako sa TikTok and naging TikTok affiliate ako, ako. And in just three months, yung kinikita ko dito sa YouTube ng one month, okay, yung one month ko nakita doon sa TikTok affiliate, alam nyo guys, three x. Yung tatlong buwan na saho-sahurin ko dito sa, sa YouTube, isang buwan ko lang doon. So, ang maganda nun guys, nakadiscover ako ng sobrang gandang opportunity. Yan. And yan yung pag-uusapan natin sa number three. Yan na yung ituturo ko siguro dito para matuto naman kayo ng tutorials papaano po kayo mag-start as TikTok affiliate at pwede po tayong kumita. Now guys, hindi na ako maglalagay ng numbers, exaggerated, tutorials na lang yung gagawin natin inside this video. So yun mga expect nyo dito sa aking YouTube channel na to. So yan yung mga pag-uusapan natin, kaya dapat abang-abang kayo lagi sa mga videos na i-upload ko dito para matuto po kayo na kung saan isang application na kung saan pwede kayong kumita. Huwag na tayong maglagay ng numbers, hindi na rin tayo maglalagay ng exaggerated na mga thumbnail. So ang gagawin na lang natin is gagawa na lang tayo ng mga tutorials. So abangan nyo yung mga videos na yon. So ngayon guys, dyan na po tayo magfo-focus sa tutorials. Any, any website or application, pwede po kayo mag-comment dyan sa comment box. At kung meron kayo naguguluhan na hindi nyo alam paano gamitin, i-type nyo lang po dyan sa comment box at tutulungan ko kayo para maituro kung paano nyo gamitin yung mga application na yan, website na yan, o any apps na hindi nyo po masyadong naiintindihan at gagawa ako ng mga tutorial. So once again, this is Mark from Pinoy Influencer. Anyway guys, sa mga nag-aabang, okay lang ba guys na mag-comment naman kayo dyan ng, sa comment box na I love Pinoy Influencer, meaning nakarating o nakapanood kayo ng video na to. And guys, puntahan nyo po ako doon sa TikTok. Nandun na po yung account ko. Same, yung pangalan ko dito ng Pinoy Influencer, yun din yung pangalan ko doon. So kung gusto nyo, follow nyo ako doon and pwede po tayong magtulungan para lahat po tayo ay magkaroon ng pagkakakitaan. Tutorials na guys, <laughs> hindi na tayo yung kumita ng kung ano-ano dyan. Tutorials na to at guides yung mga videos natin. So once again, this is Mark from Pinoy Influencer. Thanks for watching and see you on my next video. Thanks and bye-bye!